Kaya ibig, isa lang ibig sabihin niyan, hindi sila <clears throat> masaya sa kanilang investment dito sa ating bansa. Kaya umalis sila. Yung instability ng isang pamahalaan, pag ito'y nayayanig dahil sa mga reklamo ng mga mamamayan, eh talagang ang mga investors itatagal, aalis sila tayo.
Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, so ang foreign investors withdrew, Attorney Sal, three hundred twelve million dollars or over eighteen billion pesos worth of funds mula sa Pilipinas sa buwan ng Abril. Now, Attorney Sal, sa mga pagpunta ni uh, Pangulong Bongbong Marcos sa ibang bansa and he's gathering these uh, foreign pledges, and expect po natin na mas uh, tataas po ang uh, ang uh, foreign investment. Pero dito sa sitwasyon na to, Attorney Sal, ayon po sa B S P, ay uh, nag-withdraw daw sila ng three hundred twelve uh, million U S dollars. Ano po masasabi ninyo dito?
Kaya ibig, isa lang ibig sabihin niyan, hindi sila <clears throat> masaya sa kanilang investment dito sa ating bansa. Kaya umalis sila. So that should uh, be a wake-up call to our government na hindi natutuwa ang mga investor. Marami nga nagpe-pledges. Kaya nga tinatanong ko eh, ano ba nangyari dyan sa mga pledges na yan? Na-realize ba yan? Kasi kung may mga investor na nandito, dati, <laughs> eh, tinatanggal nila ang kanilang investment, may problema tayo.
Maganda po sana kung mayroon talagang updated report uh, tulad ng hinihingi po ninyo kung na-realize na po ba yung mga pledges po na ito.
Eh wala nga eh. Tagal na tayong naghihintay dyan.
Mm-hmm. Attorney Sal, ano po sa tingin niyo yung mga factors na nakakaapekto po dito? Bakit po nagwe-withdraw yung mga foreign investors po natin?
Well, one, yung uh, crime situation natin. Pangalawa, yung drug situation natin. Pangatlo, yung instability ng isang pamahalaan. Pag ito'y nayayanig dahil sa mga reklamo ng mga mamamayan, eh talagang ang mga investors itatagal, aalis sila tayo.
Do you think may factor din doon yung politics, Attorney Sal? Kasi yun po yung mainit po dito ngayon eh.
Yun nga, yun, di ba? Binanggit ko na nga yung instability. Yung instability is caused by political friction among and between political op- opponents. Another factor dyan, ang matagal nang nirereklamo sa atin ng mga investors. Napakahirap daw mag-invest dito, daming requirements, tapos kulang pang incentive, basta nahihirapan sila. Sa halip na matulungan daw sila, mabubwisit sila. Marami na tayo nakausap na ganyan.